Ito mga kasarama, yung ating puti na kak. Gagawin natin, kukunan natin siya ng semilya tapos papasa natin doon sa ating puting hen. Pwede nyo itong gawin kung halimbawa ang hen nyo ay sobrang liit pero umiitlog ng normal. Tapos hindi naman makastaan ng inyong mga kak dahil nga sobrang liit ng inyong hen. Pwede nyo itong gawin, ito yung artificial insemination o pagkuha ng semilya sa kak. Yan. Massage nyo lang yan. Tapos makikita nyo, lalabas yung kanyang panakang pinakang ari. Ayan o, yun, yun. Yung matulis na yun. Tapos saka nyo pipisilin para makuha nyo yung semilya. Ito oh. Ito mga boss oh. Rerekta lang natin dito sa puwet ng hen. Ayan.